Sira po yung charger ng ating scooter. Wala pong ilaw. Kahit sinaksak na natin. So ayusin po natin, no? So bumili ako ng soldering iron. Yan. Kasi kailangan natin itong ayusin.
Para hindi ka mahirapan.
So buksan natin. Yan, medyo maluwag to. So susoldahin na lang to. Maluwag. Yan, may ilaw na. Good job.